Minomonitor pa rin ng PAGASA ang Tropical Depression Dante na nasa loob ng PAR. Ayon sa Weather Bureau, dahil sa lokasyon ng naturang bagyo, wala itong direktang epekto sa bansa. Habang mataas naman ang tsansa na maging ganap na bagyo ang isa sa dalawa pang low pressure area na binabantayan ng PAGASA sa loob at labas ng PAR. Samantala, nagpapaulan pa rin sa buong bansa ang southwest monsoon o hanging habagat. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of 4 a.m. kaninang umaga ay nasa 880 km east of extreme northern Luzon na taglay ang pagbugso ng hangin na nasa 70 km per hour at kumikilos pakanluran. Makikita sa ating weather system na malayo ang sentro nitong Bagyong Dante sa kalupaan kaya wala itong direktang epekto sa bansa. Habang ang low pressure area naman sa loob ng Philippine Area of Responsibility as of 3 a.m. kaninang umaga ay nasa bahagi ng Calayan Islands. Ayon sa Weather Bureau, mataas ang tsansa na ito'y maging isang bagyo at kung maging bagyo man ay tatawagin itong Bagyong Emong. Isa pang low pressure area ang nakita ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility na huling nakita sa layong 2,525 km east ng Eastern Visayas as of 3 a.m. kaninang umaga. Samantala, patuloy naman nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas na ang bansa ang southwest monsoon. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng uulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 26 to 31 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 90% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at lumubog ng 6:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.